Hello mga kababayan, Kuya Bruce TV here. Panoorin muna natin yung napakagandang entry ni Sir Whamoscruz sa kanyang Proud Pinoy. Tara, sabayan niyo ako panoorin ito.
Anong laro natin? Tawag dito, patintero. Madali lang to. Eh, kaya mo yan. Ano, game?
Sinulog. Ganda.
Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa.
Barong, nakabarong siya. Oh. Ayun, balot. <laughs> Makita talaga natin mga kababayan ano, yung mga trabaho ng mga Pinoy.
Mga
Yo, isa sa mga trabaho ng Pinoy.
At ang bayan niyang
Ang ganda ng transition niya, oh.
nasa dulo ng bahaghari.
Ayan, magtataho. Si Manong magtataho. Pinoportrait niya dito yung mga kababayan, yung mga kalimitan na trabaho ng mga Pilipino. Maganda yung concept niya. Yan, namamasada. Yan. Jeepney driver.
Sayahang di
Ayan, tindero ng sigarilyo.
ramdam sa bawat awit.
Ayos, oh.
Sa
Ayan, tricycle driver.
mga puso'y lumilipat.
Ayan, maritisan, no?
Ang ngiti ng may
<laughs> Hindi mawawala yung chismisan ng mga Pilipino. Filipino style talaga.
dala,
<laughs>
may lambing na
Galing-galing ni Whamos.
buong pakiramdam.
Ayan. Tradisyon na pag-ano
Pinas, ang kwintas ng perla, Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang piliin mo ang Pilipinas.
ng bigas. Astig, astig. Good job, Sir Whamos.
Kapulo ang kwintas ng
Oh, ang ganda.
piliin
Sa lahat ng nagustuhan na, sa lahat ng nag-i-entry ng ano, ito yung pinakamaganda sa kanya. So far, ha, so far. Kay Sir Whamos.
Piliin mo ang Pilipinas.
Wow. Astig.
Piliin mo ang Pilipinas.
Ooh, goosebumps. Grabe. Wow, ang ganda, no, mga kababayan. Talagang pinoportrait ni Sir Whamos yung mga kalimitan na trabaho ng mga Pilipino. Yung tema niya, yung concept niya ay talagang Pilipinong-Pilipino talaga ang dating. Para sa akin, out of 10, rate ko siya ng mga 9. 9, 9, 9. Kayo ba mga kababayan, ano yung masasabi niyo sa entry ni Sir Whamos? Goods ba? So kung ano yung sasabihin niyo sa video na ito ay huwag kalimutang mag-iwan ng comment dyan sa comment section down below. Okay, hanggang dito na lamang. Paalam!